Yan. Yan kay kuya. Ayun na na tayo. Balot na oh. Yun, dami. Grabe. Ang laki oh. Doon, one fifty pa rin tumbok natin. one fifty pa rin sa ating hipon. Po. Dito, sandaan, sandaan ba? Doon. Saan ba kayo nanggaling yan? Saan pa kayo galing? Ah, taga-Maya lang pala. Ayan, good morning, good morning po. Uh, good morning. Uh, good morning. Sa kanya pa rin. Mahal, mahal sa isda ngayon. Mahal na. Saan?
Ah, three hundred na lang yung dalawa, oh.
Ito. Ganda, napakasariwa. Kuha, kuha ulit mga ano. Ayan, oh, buhay na buhay. Oh, yun, oh. Gagalaw pa talaga. Shout out kay Idol, ha, natin. Ito. Murang-mura yung mga hipon na. Laki ng ano, oh, yun, oh. Oh. Shout out. Ano masabi sa mga viewers? Para pumunta rito. Punta na kayo. Malalayo, oh. Ayan. Shout out, ha, kay Kuya. Ayan. Ito yung ano niya, oh. Magkano ito? Isang uh, magandang uh, umaga po sa ating mga minamahal mga viewers. Ayan guys, araw ng Sabado. At uh, on the way muli tayo dito sa may uh, Julugan Uno Fish Terminal. At muli po, shout out muna sa ating mga sulit na subscribers, siyempre. At siyempre sa ating mga O F W, no? Sa ibang bansa, ayan, uh, uh, nagtatrabaho po mabuti dyan, no? Ngayon po ay uh, sana samahan nyo ngayong umaga ito upang uh, makabili nga ng uh, sariwang seafoods o bagsakan ng sariwang isda. Dyan po sa may Julugan Fish Terminal. Ayan. Ah, uh, sana may maabutan pa tayo ng mga sariwang isda. So, tara, samahan nyo ko. Araw po ngayon ng Sabado. Let's go. Alright, so ito yung uh, daan papuntang uh, patong mo sa balikat ko. Balikat ko patong. Ito yung daan papuntang uh, Julugan Uno Fish Terminal, Tanza, Cavite. Ah, uh, sana nga meron tayong uh, maabutan ngayong umaga ito. <laughs> Anong oras na ba? Eh, ano na? eight thirty na ng umaga. O alas alas otso na yata.
So tara nga, makakabili pa tayo ng uh, mga sariwang isda or uh, etong oras talaga may mga dating, no? Mga mangingisda natin. Kaya talaga naman pong uh, dagsa ngayon pag araw ng Sabado. So titingnan natin, no? Ayan. Diretso lang ho ito. Ay, sa nakikita ko rito, maganda yung ano rito. Uh, daan. Okay naman din daan dito. Kasya po dito ang four wheels, no? Sa mga gusto pong mamili rito, kasyang-kasya po ang four wheels. At meron po tayong parkingan diyan po sa may Julugan Uno, no? Huwag po kayong mag-alala dahil uh, ito pong hulugan ngayon ay talagang dinarayo na po ito ng ating mga kababayan para po makapili dito ng sariwang isda. So mula sa amin kasi, tat tatakbo kami ng uh, twenty to twenty-five minutes, kaya medyo malapit lang din sa akin. Gagaling pa ako sa Gentry para lang makapili rito ng sariwang isda. Ito po yung mga tricycle na kulay pula. Kung sakali pong uh, magko-commute po kayo, ano? Nanggagaling po yan ng S M Tanza. At doon po ang kanilang pilahan, no? Para kung sakaling wala kayong motor, no? Gusto nyo mag-commute lang, ang landmark na ibibigay ko sa inyo ay S M Tanza. Tapos lakad na po kayo konti. At doon na po yung mga, yan, mga kulay pula na tricycle na ito. Uh, sila po ang nakapila doon at yan po ang sakayan. Sabihin nyo lang po na Julugan Uno Fishport o Fish Terminal, no? Saka ng isda. So, I suggestion po, uh, maganda rito pumunta Huwebes, Sabado, Linggo. Yan. Talaga naman pong uh, makikita po natin ang mga sariwang isda. So, abante na tayo. Tapos pagdating sa dulo nito, merong arko na nakalagay Julugan Uno, Fish Terminal sa Cavite. Pagdating sa dulo, meron po nakalagay. Sundan nyo lang itong video na ito. Hindi ko na po ito puputulin para ano, masundan nyo po.
Ito na, ito na sa kabila na to. Pakita mo kuya yung ano ngayon, yung arko dito. Ito na oh, pakita mo yung hulugan uno. Dito po itong arko na ito, dali sa kabila, ayan oh. Kakaliwa na tayo rito. Ayan na po nakalagay oh. Fish Terminal, pakita mo kuya. Ayun oh. Ayan oh, Fish Terminal. Ayan, kakaliwa na kayo rito. Ano, ang dami na nga ako namili eh. Traffic, traffic na. So yun lang, pagkakaliwa, diretso na ito. So ayun, nandito tayo mga kapakners. Mukhang maraming tao ngayon, oh. Araw ng Sabado. Ito yung bagong palengke rito. Yung mga baka dito. Ang dami mamimili ngayon. Bagsak isda ngayon, araw. Ah! Ayun na, oh. Papasok na tayo, tara. Morning. <laughs> Dami kay customer, ah. May dami na papalinis, ah. Ay! Ay, <laughs> good morning, sir. Wala pa, sir, eh. Papagawa pa lang po ako. Oo, mabigyan kita sunod, sir. Pagbalik ko rito. Ayan, oh. <laughs> Si sir. Shout out po. Ayan. Magkano tumpok yan, sir? Ah, yung balot?
one twenty lang po, one twenty balot.
one twenty. Ah, salmonlite pala to. Salmonlite.
Ah, oh, yun.
Ganda. Yan. Ganda, oh. Yun, kuha na si tatay yun. Bagong latag.
Lahat na tayo, bili na.
Nakakuha na?
Magkano tumpok niyan?
Okay, sa tumpok ko. <laughs> Paunahan na. Yun, kuha agad. Kuya, kabayas, sayang.
Lahat na yan.
Lahatan ba yon? Ay, ay. Aling ano? Lahatan daw? Wala na, kinuha na yung kuya. Ayun na na tayo. Balot na oh. Yun, dami.
Meron pa na. Wala na, Totoy. Meron pa.
Boss, espada na lang. Espada ulit. Ganda na espada. Yun oh.
Maliliit pala yan.
Ito kami sa malalaki.
Eh, may malas pa yan.
Wala pa espada. Magkano? Ah, aling ano? Magkano espada mo?
Basta maliliit lang ako.
Bebe, magkano espada?
Ate Bebe pala, magkano? Lahatan na. Lahatan.
Sa malaki yan.
Pero pa, baka pwede makasingit. <laughs> Lahatan na ako kasi yan. Nasa one sixty yata.
one fifty, maliliit.
one fifty. Aling Bebe, maka, magkano isa niya? one fifty?
Are, muna.
one eighty.
Lahat ang
Ah, lahatan. Ah, lahatan. Ah, yung lahatan na nga. Aling Bebe.
Agas lang kaya, no?
Ito, may sapsap naman bago natin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pito. Walo. O, walo na ha.
Yun, dami.
O, walo, one sixty yan. Talo kayo, ate. Walo, one sixty yan, ha.
Talo.
Kawawa naman, walo, walo, one sixty. O, tapos na ako.
Talo, panalo na.
Para makakapunta yung dito.
Kuha na, kuha, oh.
Kaya na.
Nagkasundo na, kuha na.
Kawawa naman. O, o, walo, walo.
Walo. Ubos. Yun naman, sapsap, sarap yun. Kinapatisan. Yun na, bago. Sapsap naman yun. Sige, latag, latag. Nakuha na ang ating espada.
Inyo.
Nakakuha na ako, nakuha.
Ate, lagyan mo nga ito sa timba.
Nakuha na, ano. Lahatan na, ano. Lahatan, lahatan na.
Dandahanin mo, ma. Baka madali ka ng ano.
Uy, mapakan na natin.
Eto. Lagyan mo na sa
Espada, dakot na. Kuha na, kuha na, nakuha na.
Palanggana na lang, palanggana.
Palanggana, oh, palanggana.
Natin.
Palanggana, palanggana. Ayaw mo yan, kuya.
Hindi na, tapos na ako para lang makapunta yun, makapagbayad. Hindi na makapagbayad eh.
Ito naman, sapsap. Eh, lahatan.
Pada!
Lahatan di ho yung...
Sap-sap!
Ate, ate, ate Bebe, lahatan di ho yan. Sapsap. Oh, lahatan na.
Lahat na rin, kung, kung may kukuha ng lahat. Pwede rin tingi-tingi. Kung hindi kaya nilang lahat.
Yun na, saking na yung ano.
At lagay ko muna ng sampu, sampu, para
Nakuha na yung espada. Nilagay na ni Idol, ano.
kami mo madali, dahan-dahan.
Sapsap, nasa mga one eighty yan.
Ang sapsap, baby.
Eh, sampu na yun.
Sampung tumpok. Ito sa palanggana. Oh.
Oo, oh, gayok, dose.
Nakuha na. Yakot, one fifty. Ano ba iba? Bagoong?
Hindi.
Ano to?
Alaka.
Alakaak pala. Wala tayo na ito. Nakuha agad ito. Ano ba iba dyan? Uy, may kabayas. Oh, wait lang. Wait lang, wait lang. Punta. Kano ito, kano? Kabayas ba ito?
Isa lang.
Isang kabayas natin. Naku, one fifty yata yan.
No, mahal yan. Dalawang daan.
Dalawang daan ano?
Sigurado, one eighty.
one eighty ano?
Nabili na.
Nakuha na agad.
Mura yun. Mabili ah. Oo, maraming tao.
Ito, magkano? Magkano kayo ito?
Ano yan?
two hundred.
Sabi na eh.
twenty isa.
Yan, dalawang daan.
Ano? Sigwit na nga isa. <laughs> Limang piraso. Wala. Yan, nakuha agad. Pwede siya makuha, eh, no? Ito, ano ba ito?
Sapsap.
Bagsak, oh. Latad. Mm. Dito, meron. Sapsap. Ganun lang kadali. Huwag kayong magtulakan. Ayan, ah. Ba, kuha agad. Ayan. Grabe na makabilis, ah. Kuha agad. Dalawang dos, dalawa. Alakaak. Sa kanya pa rin.
Malaway na yan.
Ano yan ay?
Eh, okay na yan.
Okay to. Akin to. Magkano?
Oh, yan sa.
Oh.
Yung plastic, ya.
Kuha agad. Ganun na kadali. Turo, oh. Ano ba to? Magaong. Inaunahan tayo dito.
Maniwala sa akin.
Sapsap one eighty.
Sa akin yan.
Ayan, kuha. Bayaran na.
Paano? Ilang benta na pa nabibili?
Lima.
Hindi, anim na eh.
Kuha na agad. Dito, magkano? Ano ba? Trosilyo pala. Inuubos na yata. Ba't walang dumampot nito? Maliit kasi.
Magkano daw? Magkano? Oh. Paunahan tayo rito.
Pwede na.
Buhay na buhay ito. Oh, akin to isa, akin to isa.
Nakuha na.
Nakuha na ko yan, ay ay. Nakuha na ko yan.
Dito ilalagay ko dito.
Nagkagawa na, una na. Nakuha na agad. Tuturo pa lang ako eh.
Lenny, nakuha na yun, ha?
Magkano ba ito? Maliit kasi.
Nakuha na lahat.
Nakuha na? Nakuha na to?
Nakuha na.
Gisne, nakuha na? Nakuha na po?
Di pa.
Di pa, o isa.
one sixty po isa.
Magkano?
one sixty isa. one sixty po isa, one sixty.
one fifty, one fifty, kunin ko na. Ito. one fifty, one fifty, oh.
one sixty po isa.
Ito buhay, oh.
one sixty lang, three twenty lang ho yan.
Oh, sige, sige, one sixty, one sixty, ito, ito.
Ilan ho? Dalawa?
Isa lang. Isa lang, one sixty. Ay, buhay na buhay, oh. Ito sa Malite, magkano?
Nakuha na ho yan.
Nakuha na ito?
Barya lang ho, barya.
Barya lang, ay, ay, kayo lang, mahirap yan. Patay di yata mapapakin yan. one K to eh, oh. Ito, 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 ito. Ah, sapsap din.
Okay na. Okay na. Sa inyo. Sa'yo. Tatluin mo na. Bossing yun.
Tatlo, dos, dos, dos.
Bossing, Tatlong one eighty yun. Ayun. Ah. five forty yun. Hawak mo.
May nakuha, oh.
four hundred, one, two, three, four sixty. Okay. Okay. Ayun. Ayun. two hundred.
<laughs> two hundred. Ito, latak ulit.
Ayun.
Bago, oh.
Ayan na. Ayan na, ha.
Ah, ito nakuha na, yun lang, di pa ha.
Konsi, konsi, magkano yung tumbong dyan?
Teka, wala pa, teka ho.
Ah, wala pa, wala pa.
Pakitakot muna tayo, Jerome. Itong tatlong to.
Yun, balde dala.
Tatlong one eighty yun, ha?
Yun.
Jerome.
Kuha agad.
Ito, pero apat na.
Magkano kuha nyo? Magkano tumpok?
one eighty.
one eighty. Malalaki. one eighty raw.
Ang sa inyo. Teka, teka, ano pa, teka, ha?
Yun, latak ulit.
Sige, tatawad ka ba?
Dalang balde, no?
Oh, sige. Sige. Dagdag! Oh.
Dagdag.
Sabi niyo, dinadagdagan eh, bata.
Dagdag.
Dagdag naman yung isda, oh. Sobra tayo sa bata, oh.
Dagdag, oh. Oh, ito maganda, oh.
two, four, six, seven. Ilan ba inyo? Isa laang.
Paunahan talaga, one eighty yata.
Bigyan mo na kaya kay, kay Ma'am Nelson mo, one seventy yun, yun, yun. O, one seventy, bigay, bigay.
Grabe. Yun, kuha ulit. Naka-plastic, oh. Ubos.
Oh, teka ha. Oh.
Yun, oh.
Wala pa, wala pa. Wala pa, wala pa.
Kinuha lahat. Ubos. Nanalo yata. one eighty yata, tumungko.
Teka muna, ho. Ayan, sige.
Oh, may limasag pa.
Oh, one eighty na lang. Sige na, one eighty. Ayun. Ah, ayun, oh. Bili ko kay ma'am.
one eighty, oh.
Dap, dapot doon, one eighty yun. Oh.
one eighty. Sayang.
one eighty, ayun.
Naunahan tayo. Mamaya ulit, mamaya ulit.
one eighty, ayun. Okay na.
one eighty ang limasag.
Oh, nadali na yun.
Oh, nalaglag pera.
Ayun, nadali na pera, ayun.
Oh, sobrang dami. Oh.
O, saraduhin na yun.
Nalaglagan na.
Ayaw mo, sarado ka na muna. Ayaw mo.
<laughs>
Ilan na yun? Dalawa.
Sayang, one eighty, ano. Limasag sana. Wala, naunahan tayo. Hindi lang, mamaya ulit.
Teka muna, ma'am. Teka, ho. Dalawa yun, dalawa. Okay na.
O, dalawa, kuha. O, kuha ni ate.
Kaya, ma'am, dalawa rin.
Kuha ulit, oh, may, yun, may mga lagayan. Bilis lang. Oh, oh, three hundred.
three hundred na lang, sige. Tatlong daan, dalawa.
O, bigay na.
Tatlong daan, dalawa, tatlong daan.
Grabe, ganun pa galing si Konse.
Dalawa rin.
Yun, oh.
Tonto, yun. Dalawa, yun.
Kuha po kayo.
Binibigyan ko ng mga ganda, yun.
Mauna na.
Onsi, dito
Yun.
<laughs> Ito na, oh, may lagayan, oh.
na.
Ano yun? O, bigay rin dalawang yun.
Nakabalde, okay na, one eighty. Hmm, kuha.
Ay, alimasag na naman. O. Ayun.
Grabe, oh. Dami lagayan.
Marami ka pang parating ano?
O, meron pa, meron pa.
Ano pa parating? Yun, alimasag, buhay na buhay.
Ayun na. Teka muna, teka ha. O, three hundred, three hundred.
Kuha na, nakabalde, dami na. Uy, nalaglag pa.
Tatlong daan. O, sino?
three hundred na lang natira.
three hundred yun, three hundred, ayun.
Wala, oh.
O.
Wala, ayaw.
Ano, bossing? Ha? O, sige na. O, fire.
two fifty. Ah, bayad na, two fifty. Para.
O.
Kuha na agad.
Para mabilis. O.
Yun, kuha.
Teka na. O, dakot mo na yun. Dakot mo na.
Ubos na, mamaya ulit.
Dakot mo na.
Ubos. Oh, ganun lang, kadali. Dito naman tayo, dito kabila. Grabe pa maraming tao.
May bago na din. Ayun din. Ang lakas kasi ng alon, no? Ito yung mga paninda ni Idol Joseph.
Si Mama naman kinuha ng kinuha Mang, pagluno lang, pagluno.
Morning.
three fifty four five.
<laughs> Ano yung towel to? Nalaglag eh, oh. Nako, kanino yan?
Magkano dito, ate? one fifty, one fifty, pakibilisan mo na lamang.
Grabe. Ang laki, oh. Sugpo.
Sandaan na lang, sandaan.
Magkano ito dito sa iyo, Idol? Kilo?
one thousand ang kilo niyan.
one thousand. Oh. one thousand kilo.
Kaya tatanong natin sa posing ko.
Oh, maraming marami namimili ngayon na dito.
Wala si posing niya. Sandaan lang dyan, sandaan. May pang-ulam na kayo, one hundred lamang, oh.
Yung paborito ng ano mo. Sanda-sandaan lang. O, sige po. Sige po. Ay. Sanda-sandaan lang tumpok. Paninda ni Idol Joseph.
Sek! Parinig ka muna, Sek!
Joseph, saan ka na, Idol? Daming tao. Doon, one fifty pa rin tumpok natin.
one fifty, one fifty.
one fifty pa rin sa ating hipon. Wala pa rin bago na pa rin. Dito ay isang libo sa kilo.
Isang libo ang kilo.
Dito, one fifty.
one fifty.
one fifty ang kilo.
Sabi ko, ikaw tanungin.
Ito naman ay sandaan-sandaan lang ang balot. Sandaan-sandaan lang balot. Oh.
Eh, ewan ko sa inyo. Eh, kaya papalinis ko lang to.
Ano?
Kahit twenty nyo na lang, sir.
Ano?
Mahal talaga ng hipon, sir. Sobrang mahal. six hundred na kilo niyan, sir. Ito, isang kilo lang yun, sir. Oh. one fifty pa.
one fifty ang hipon.
Hindi kaya, sir. four twenty, kahit twenty na lang po.
one fifty. Oo, tumpok po.
six hundred na kilo, sir.
Dito, sandaan, sandaan ba, idol?
Ah.
Sandaan, sandaan. Sarap to sa paksiw, oh. Napakasariwa, oh.
Isang libo kilo niyan, te.
one thousand. one fifty.
four fifty natin, te. Ay,
Ano?
one fifty, one fifty pala ito.
<laughs> Nalulugi tayo dyan. Yari tayo. <laughs> one fifty per tumpok.
one fifty, tumpok. Hindi kaya, te.
Di kaya.
Lugi kami dyan, te.
<laughs> Oo, ano, ano. Di kaya, di kaya.
Lugi, lugi.
Lugi, lugi, lugi. Idol, wala na. Ano ba? Wala na tinda. Ito na lang, idol. Marami pa.
Hanggang doon lang kami talaga, te.
Nako, tinanggap na. Wala na. Bigay na, oh. Plastic na agad. Oh, may twenty pa, oh. Ayan.
Basta sa mga seafoods, lapitan niyo lang po si ano, Idol Joseph na dito, ma may depende sa usapan, makakamura ka naman eh. Ayan oh. O yan, sige, plastic. Dito lang, Idol Joseph. Ah, ah, ano po? <laughs> Saan pa kayo nanggaling yan? Saan pa kayo galing? Ah, nakamaya lang pala. Ayan, good morning, good morning po. Ah, good morning. Ah, good morning, good morning. Sandaan. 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 Paksiw ang ano dyan, sarap. Ito na, Idol Joseph. Sandaan daw. Isa lang. Taob na. Eh, yan ang swerte. Bukas ulit. Wala na ba laman? Wala na nga talaga eh, no?
Hanggang dito yan, pag ano, no?
Ubos na, nakataas nuwebe na kasi. Ayan, ayan na. Oh, meron pa rin dito. Oh, tuloy pa rin. Baga, oh. Ano, abot?
Kuya, may sampu ka. May sampu kayo.
Na baka may parating pa. Ano ba ito? Bagaong? Puro bagaong? Puro ba?
Ayun, dalawa lang ang baga.
Um,
Ay, hindi.
magkano ito? Ha? one fifty isa? Isang tumpok. Okay lang yan.
Kano dito?
Oh.
Sasama na kuya dito.
Ay, wag, wag, wag. Okay, gagawin ko sa kilaw yan. Wala po mapansin to. Kanina pa ito eh. Bibilhin ko na nga yan.
Lahat, kuya.
Hindi, ayun lang. one fifty. Pag ito ba? Dalawa ba? one fifty?
three hundred.
<laughs> Isa. one fifty, oh. Bili tayo ito. Maganda yan. Ito ba ang salmon itik?
one sixty po yan.
one sixty sa ano. Ito tayo, bibili tayo. Dalawa, ayan, pwede na yan. Makakaway na nga. Ay, kanina pa eh. Ang mga lahat. Three ten.
May sampu ka ko kayo kung may sampung piso kayo.
Aba, three hundred na lang. three hundred na lang. Minsan lang naman tumawad eh. <laughs> Kunin mo na yan. Yan, kunin mo na. Wala tayong mabiling ano, masabaw. Tigyo, ah, tigyo. Okay, nakabili na tayo. Ito, kuha ulit dito kay kuya, oh. Bagaong naman. Bagaong kuha, oh. Bagaong, bagaong. Magkano kay latag doon? Magkano kaya? One...
Kuya Henry, magkano yung bakoko?
Bako ko mo, Kuya Henry, magkano? one thirty yata, one thirty. Buhay pa yan, oh. Nakuha na po ito, guys. Dalawang libo yata ang kuha ito, yun. Buhay na buhay. twenty picture, twenty. Picture, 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 twenty, twenty.